Out, mga ka-idol, good evening. Pa-diesel muna tayo mga idol, pa-diesel. Punta muna tayo ng Macapagal mga ka-idol. Ayan. Oh, pupunta tayo ng Macapagal para sa pa-diesel natin mga ka-idol. Good evening sa inyo mga idol. Dito tayo mga idol sa Asiana. Oh. Ayan, kakaliwa tayo dyan. Daan tayo dito sa Diokno Street mga ka-idol. Sarap talaga idol dito magbiyahe paggabi oh. Dito lang yan sa may Parañaque, Pasay mga idol, boundary. Ayan ang MOA. Ito yung arena. Ayan. Yung arena dito sa MOA. Ilang piraso lang mga idol oh. Yung mga sasakyan dito, tingnan mo. Ah. Andun yung partner ko, nakatambay oh. Kaya ako magpapadiesel ako yun siya oh, nakatambay. Papadiesel tayo. Okay, dito tayo sa MOA na sa may bilog. Wala yung araw ngayon, hindi umiilaw yung araw oh. Eh, hindi naman umiilaw mga idol, di hanggang dito na lang yung video ko ah.